Tatay, oh. Kasi ito yung bato daw, oh. Oh. Kinuha pa yung pera niya. Ayan daw yung bato. Buti hindi nakuha yung cellphone mo, Tay. Nabato talaga sa mukha mo, Tay?
So, eh, tinignan ko.
Tatlo pa sila, no?
Sir, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Paano ba nangyari yun?
Sir, bumabiyahe po ako ng jeep.
Sir.
Marami ko pong laman na pasahero.
Opo.
Puno po yung jeep.
Anong rota po yung
Angono ko ba po, sir?
Angono Cubao?
Opo.
Okay.
Biyahe po ako. Ngayon, may bumaba po ng ano, junction, kaya puno ng jeep.
Okay.
May nakita po akong mga pasahero, tatlong lalaki.
Mhm.
Ngayon po, sir, hindi ko po isinakay. Nilampasan ko po. May pumara po sa akin, ngayon, tinabi ko po.
Mhm. Okay.
Ngayon, nung pagkahinto ko po, nagtakbuhan po, sir, yung mga lalaki.
Ah, yung nilampasan mo?
Yung tatlo pong lalaki, tumakbo po, sumabit po sa jeep.
Mhm.
Ngayon po, pagkasabit po, sabi ko, eh bawal naman po sabit. Nasa batas naman po yan, sir, di ba? Eh, inano ko po, pinababa ko po sila.
Okay, tama. Mhm.
Pagkababa po nila, eh, nagalit po, sir, sa akin. Di, bumalik po ako sa Manibila. Ayun nga po, sir, inambaan ako ng bato.
Okay. Mga ba- kabataan po ito.
Tapos, kinuha po yung koleksyon ko po na unang biyahe pa lang po yun, sir, eh. Kinuha po yung pera doon sa harap ko.
Ah, so mga hold-upper talaga ito. Buti hindi mo sinakay.
Opo, talaga. Ah, opo.
Kaso nung hindi mo sinakay, na naabutan ka pa rin.
Opo, yung mga pasahero ko po ang mga kawawa naman po sa loob.
Ma'am Geraldine, so nakita niyo po yung buong pangyayari, nandun po kayo.
Hello po. Yes po, nakasakay po ako kay tatay po nun. That time po nun, may binaba pong pasahero si tatay nun.
Mhm.
Tapos may tatlong lalaki na biglang sumabit. Tapos si tatay hindi umaandar. Sabi niya, bumaba kayo. Hindi bumababa. Binaba na ni tatay mismo sa upuan niya. Tumayo siya sa upuan niya. Bumaba siya. May dalawang lalaking parang nakipaghabulan kay tatay.
Mhm.
Yung parang nantitrip talaga, gumaganyan.
Mhm. Mhm.
Tapos yung dalawa po, pumunta na sa harap. Yung isa, nakipaghabulan kay tatay. Sabi naman ng mga pasahero namin, "Tay, huwag ka nang bumaba, ba't bumaba ka pa?" Sabi niya ganun, sumakay ka na. Babalik na si tatay sa upuan niya. Binato siya ng lalaki na isa, ng malaking bato. Tapos habang nagda-drive po siya, tumutulo yung dugo sa ilong niya. Tapos may bitak po yung dito niya.
Ito po, sir, dito po. Inano po, sir, ginanyan ko po.
Nakapagpagamot na po kayo.
Kala ko nga po, sir, eh, patay na po ako doon eh. Kaya, kaya kung bumagsak po ako doon.
Kasi,
Eh, buti po, sir, dito po. Inano ko po.
Okay.
Tama po, dito po. Dumugo po dito.
Yung mga suspect hindi po nahuli. Nagsumbong kayo sa P N P.
hindi po.
Wala po, sir, kasi madilim po doon, sir, nung ano. Wala man lang pong, wala po, sir.
Hindi niyo po namukaan.
Bumaba pa po kasi siya. Sabi ng mga pasahero namin, wag. Galit pa po yung mga pasahero namin lalaki. Ilan lang po yung lalaki, halos lahat kami babae. Tapos sumabat ako, sabi ko, buti nga bumaba si tatay kung hindi tayo napunteriya.
Tama.
Hmm.
Kasi sila mga hold up.
Upos po sila.
Mga
Opo.
Yes po.
hold up pero eh.
Kawawa naman po sila eh.
Pasahero ko po sila eh.
Imbis na pasahero ang nasaktan, si
Tapos ako po yung
Ako na
tatay na lang.
last, last ride ni tatay, pakubaw po.
lang.
Sabi ko, "Tay, okay ka lang, hindi siya makasalita, nanginginig siya." Tapos sabi ko, "Tay, picture kita." Sabi niya, wag na, nahihiya siya.
Magandang hapon po, Colonel Lim, sir.
Magandang hapon po, Senator Raffy. Uh, magandang hapon.
Opo. Wala tayong police visibility sa lugar na yon.
Actually, sir, meron naman po. Kaso lang po, eh, medyo nag-iikot-ikot po itong ating uh, mobile na nakakasakop po dun sa lugar na yon. Dahil nga po nung nalaman po namin ito, pinag-utos din po ng ating provincial director na paigtingin pa po yung pagpapatrolya natin doon. At uh, hihingin ko rin po sana yung tulong niya sa programang ito kay sir at saka kay ma'am na kung po pwede po eh makausap din po namin sila para malaman po namin yung detalye ng mga pangyayari.
Madilim daw kasi, Colonel, hindi na namumukhaan. Baka pwede niyo pang parating sa inyong butihing mayor <laughs> dyan na maglagay naman ng street lights.
Opo, opo Senator. Uh, yes sir, at uh, papaabot ko po.
Sa- saan ba napunta yung budget para sa street lights sa Cainta?
Iyan ay alamin po natin sir kung saan po talagang lugar at baka naman po meron tayong makuha mga C C T V na makakapagpabigay sa atin ng identity ng mga taong ito, sir.
Sige, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan, Colonel. Ito pong si Sir Ariel. At uh, pwede niyo po siya interviewin at baka meron kayong makuha ng mga impormasyon na makakatulong uh, sa gagawin niyong pag-imbestiga kung sino itong mga suspect na ito.
Opo. Yes sir, yes Senator po. Uh, gagawin po natin.
Tsaka ang dami pong nagko-comment po na doon talagang lugar yung takbuhan ng mga magnanakaw po, snatcher.
Ah, sabi.
Doon po, ang dami po nag-comment po sa post ko po.
Opo, sir.
Colonel Lim.
Yes sir. Yes sir.
Ayan, dami mga nag-react daw nung i-post ni Ma'am Geraldine yung pangyari. Sabi, dyan daw talaga sa junction, talamak daw talaga ang uh,
May looban po doon, doon daw po tumatakbo. Kahit gabi daw po.
doon daw tumatak oh, paggabi doon daw tumatakbo yung mga masasamang loob. Bakit hindi <laughs> yung pa pumasolve-solve yung, ano yan, yung problema yan? So, ibig sabihin, kulang sa police visibility, Colonel.
Sabi ko nga po, kung maaari po sana yung, yung talagang lugar na sinasabi po nila sa junction. Kasi po yung junction po, ito po ay crossing. So may stoplight po tayo dyan, meron tayo mga traffic enforcer dyan almost on twenty-four hours basis. Kaya hindi ko po ma, sir, ma-figure out, ma-picture out kung saan pong banda sa junction po yung sinasabi nila, sir.
Okay, sir, ganito na lang. Okay, ibibigay ni Mister Acuzar yung exact location, yung sa junction.
Opo.
Mag-concentrate kayo doon kasi yan yung crime-prone area.
Yes po, sir. Yes po, sir. Aanuan po natin yan. Ha. Sabi nga po sa inyo, ha, paigtingin na po.
Di ba, sir?
Opo, opo, sir.
Huwag niyo na pong hintayin na ako na ipatawag kayo sa Senado at doon mapapahiya kayo, mapa, ma, malalaman na kayo po'y inutil.
Tala.
Di po ba, sir? Pasensya na po. Di ba?
Yes, sir. Paigtingin po natin yung ating ano, police visibility, sir.
Hindi naman po siguro magsisinungaling yung mga netizen na nag-react doon sa post ni Ma'am Geraldine na sinabi diyan daw talaga sa junction takbuhan ng mga masamang elemento. O, ibig sabihin, walang mga pulis. Kasi kung may mga pulis yan, eh hindi ano yun, hindi pupugaran yun ng mga masasamang elemento. Uso daw yung hold-upan doon.
Hindi po, sir. At uh, actionan po natin yan, yung nangyari po na yan.
Starting tonight, Ronda-ronda nyo na po palagi. Although alam ko marami pa namang ma- malaking Cainta, marami kayong dapat pupuntahan pa.
Opo, uh, Senator.
Pero mag-focus kayo doon sa mga crime-prone areas tulad nito, di ba? Kung pwede nga lang, magposte kayo ng isang mobile car dyan, paikot-ikot.
Opo, yes po, Senator.
That will serve as deterrent pag ginawa nyo yan.
Opo, at uh, opo, opo, Senator.
Tama, tama ba, sir? Sige po.
Yes, sir. Yes, sir.
Sige, sasamahan po namin dyan uh, itong si uh, Sir Ariel, saka yung testigo si Ma'am Geraldine, magbigay ng statement at subukan niyo pong imbestigahan. Baka meron po kayong makuhang impormasyon na makakatulong sa investigasyon.
Opo, opo. At uh, hintayin po namin sila at makakuha na po natin ang kanilang statement po para ma-actionan po natin.
Opo, Colonel. Naka, nakapagamot ka na, tay? May mga kailangan kang gamutin?
Medyo na okey naman na po, sir. Medyo natuyo na po, eh. Dito po, eh.
Okay. Nagpa-x-ray na po kayo.
Hindi, wala nga po, eh.
Sige po, papa-x-ray namin kayo. Papa-check up namin kayo ulit. Kasi hindi naman sa tinatawag kayo. Baka mamaya may nabali na dyan o magka- nagkaroon ng trauma sa loob.
Mm. Hmm.
So, mas maganda agad-agad ipapa-x-ray ko kayo, papa-check up, and then papagamot kayo kung kailangan, kailangan o therapy. Kasi baka ngayon okay ka. Pagkalipas ng isang buwan, dalawang buwan, mamaya biglang lulutang yung internal trauma.
Hmm. Salamat po, sir.
Yung mga nalikom ko po na nagpadala kay tatay, wala po kasi siyang GCash account.
Sige ma.
Tapos sabi ko, pwede naman po sa akin. Tapos yung mga nalikom ko po, dinala ko po sa bahay nila sa Baras po.
Ang bait mo
Tapos
Opo.
naman.
ginamit po niya, pampagamot sa asawa po niya.
Na,
Kasi sumabay po yung asawa daw niya, may sakit.
May sakit po, sir, ah. Asawa ko po, eh, nagkasakit.
okay, ang bait mo naman. Magkano naliko mo?
Malaki rin po.
Magkano?
Hindi ko na po mabilang eh, kasi ano po eh, puro buo-buo din po, ganun.
twenty, twenty-five thousand. Oh, ah, mga nag-contribute. O, di makontribute naman ang akin ng wallet ko.
Opo.
May, may sakit pala si ano.
Opo, sumabay po yung ano.
Misis niya. Di lang tayo. Magkano ba ibigay kay tatay? O, sa'yo na lang ito lahat, tay. Laman ng wallet ko. Naawa kay tatay.
Maraming salamat po, sir.
Okay. Sige po. Uh, palagay ko mga twenty-five ata yan or something.
Maraming salamat po, sir.
Okay. Sige tay, bulsa niyo yan. Uh, pahinga muna kayo siguro.
Salamat.
Huwag muna kayo mag-drive ng ilang araw. Sa palagay ko bastante na yan.
Ay, opo, sir. Bak baka po pa. <laughs> Na ano nga po, sir, ako, eh, na-trauma ko, eh.
Hindi nga daw po nakabiyahe kasi na-trauma.
O,
Takot ako. Akala ko po kamatayan ko na po, sir. <laughs>
yan, sapat na siguro para huwag ka na muna magbiyahe ng ilang araw.
Opo, sir. Ay, salamat po, sir.
Yung pahinga ka muna. And then, pagagamot natin si tay, pa-x-ray natin lahat-lahat ko.
Yes po.
At Ma'am Geraldine, napakabait mo.
Thank you po.
Hangang-hanga ako sa'yo. Sana dumami pa mga katulad mo. Concerned citizen. Thank you so much, Ma'am Geraldine.
Yes po.
Tay, sobrang salamat sa pagpunta rito, ha?
Salamat po, sir.
At uh, punta kay Odette kung ano po yung mga kailangan ninyo, magpasabi lang po kayo sa amin, ha?
Opo. Salamat po, sir.
Okay, ingat po, Tay.
Opo.